So guys, panibagong project. <clears throat> Ito tayo, magta-tiles tayo dito. Yan, tatiles natin yung terrace. Ito, yung mga unit na tiles na yung loob. Itong hagdan, ipa-planks ito. Yan. Yan. Marami-raming gawain pa ito, guys. Ito, sisiling ito. So, yun lang, guys. Update lang dito sa project. Ito pa ang itsura niya. Yan. So, yun lang muna, guys. Bye-bye, bye-bye.